Rest assured that the Philippine National Police will do everything to ensure that you will, you will be able to express your opinion with uh, full freedom. Tayo ay nandyan para pangalagaan ang uh, kaayusan at kapayapaan para sa pag-deliver uh, ng presidente ng kanyang SONA. Uh, natural lamang na merong mga iba-ibang mga sektor, iba-ibang mga Pilipino na nag, uh, magbibigay ng kanilang kanilang opinion. Uh, it is a sign of a healthy democracy. At yan ang gusto nating lahat bilang mga Pilipino. Isang konstitusyon ang ating uh, pinag-ooperatan. Uh, So at the end of the day, respetuhin natin ang bawat isa. Respetuhin natin ang mga Pilipino na gustong maghayag ng kanilang uh, ng kanilang mga opinion. And sa mga Pilipino naman na may mga ibang pananaw sa mga nangyayari ngayon at gusto nilang maglabas ng kanilang mga saloobin, you're always free to do that. And uh, ang rest assured that the Philippine National Police will do everything to ensure that you will you will be able to express your opinion with uh, full freedom. Dahil wala hong pwedeng makapag-alis ng karapatang yan na mag, makapaglabas ang bawat Pilipino ng kanyang saloobin hinggil sa mga bagay-bagay, maging ito man ay salungat sa opinion ng nakararami. Kahit ikaw pa ay nag-iisa sa opinion na yan, walang problema. You're always free to do that, and the P N P will ensure that you will have that opportunity to express that opinion.
Papayagan ba yung pagsusunog ng mga effigy?
Uh, it's a right to express uh, their sentiments, di ba? Yan ang sasabihin niyan. Freedom of expression. Pero na, meron naman tayong environmental law. So binabalansin natin ang lahat ng yan, ano? So let's just play it by ear. Uh, pero sana wag naman, dahil at the end of the day kasi, freedom of expression nga. Eh, alam naman ng mga ng mga tao na yan na according to the environmental law, eh bawal ho yan. Magsusunog pa ng kung ano-ano. May kasama pa minsan, may mga tires pa minsan. So something na ihingi na lang nila muna ng, I would suggest, no? Ihingi nila ng permit sa local government unit or sa the appropriate agency, sa D E N R, na magsunog sila dyan sa kalsada. Kasi under normal circumstances, arrestable yan eh. Eh sila mismo yung mga kasama rin sa mga grupo na yan, yung mga environmentalist. May mga environmentalist na kasama yan na nakakaintindi kung anong sinasabi natin dito. And now, because of the freedom of expression, let's just uh, trample on the law and uh, bahala na si Magellan. Ganon ang kanilang attitude eh. So I just would like to tell them na medyo hinay-hinay, isa lang dapat ang stance. Hindi dahil convenient sa kanila, eh gagawin nila.
Sir, have, having said that, sir, if walang permit, dun lang magte-take effect yung arrest, tama po ba?
Uh, Depende, tingnan natin. Um, hindi ko nga rin masagot ng diretso yan dahil uh, it will be a fluid uh, situation. Pero pag uh, yan ay naging delikado na sa Sa mga ka- kalapit na mga lugar, halimbawa, may mga lumilipad na mga embers dyan at makasunog naman sa mga kapitbahay, eh, andyan naman ang Bureau of Fire. Di pabugahan natin sa bumbero para mapatay na rin ang sunog.